Konnichiwa minasan! Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating iko-conjugate ang isang irregular verb, ang SURU o gagawa sa 100 paraan, gamit mga conjugations na napakakumon sa pang-araw-araw na salitang Hapon at atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Ang SURU ay napaka-importante na verb dahil ito'y nakukumpong sa higit sa 400 mga nouns upang bumuo ng mga compound SURU verbs. Kung marunong kang kumonjugate ng SURU, biglang dadami ang iyong noun at verb vocabulary. Ito ang katapusan sa 4 na parte at sa bidyong ito ating tatalakayin ang conjugations numero 76 hanggang 100. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon 35 hanggang 110, natutunan natin ang higit sa 100 iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total na mga leksyong yon. Dito, iko-conjugate natin ang irregular verb na SURU o gagawa. Bukod sa dictionary form na SURU, gagamitin din natin ang te form shite, conjunctive form shi, ang plain negative non-past form shinai, at ang plain past form shita. Sa puntong ito, dapat alam mo na paano pormahin ang mga ito. Pwede mo ring reviewin paano sa leksyon 30. Sa aking mga ehemplo na sentences, gagamit ako ng iba't ibang SURU compound verbs. Bale, ito'y kombinasyon ng noun plus SURU upang dadami ang iyong noun at verb vocabulary. Sa bidyong ito, ating tutukan ang katapusang 25 na conjugation, numero 76 hanggang 100, at ang mga ito ay ang passive tense, gagawin, causative tense, ipapagawa, ang causative-passive tense, mapilitang gumawa, pagpapahiwatig ng kung hanggang saan gagawa, gagawa katulad ni o katulad ng, intensyon, personal na obserbasyon o chismis, at ang mga kombinasyon nito. Para gagawin, nagawa na, gagawin ng maaga, gagawa patungo dito at mula dito, habang hindi gumagawa, simulang gagawa, biglang gagawa, gagawa at titigil, tatapusing gawin, muling gagawa, tatapusing gawin kahit ayaw, at di kayang tapusin ang paggawa. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay ERICS, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba.
76番 ang passive tense, gagawin. Ang formula ay suru magiging sareru, sareru. Leksyon 79. Ang susolba ng problema ay kaiketsu suru, kaiketsu suru. Masosolba, kaiketsu sareru, kaiketsu sareru. Ating sample sentence, ang problemang yan ay nasulba ng mga inhinyero. その問題はエンジニアたちに解決されました。その問題はエンジニアたちに解決されました。77番 ang causative tense, ipapagawa. Ang formula, suru magiging saseru, saseru, leksyon 80. Ang magsasarili ay jiritsu suru, jiritsu suru. Hayaang magsasarili, jiritsu saseru, jiritsu saseru. Pag ikaw ay magiging 18 anyos, hayaan kitang magsasarili. 18歳になったら自立させてやるよ。18歳になったら自立させてやるよ。78番 ang causative passive tense, mapipilitang gumawa. Formula, ang suru magiging saserareru, saserareru, leksyon 81. Ang kukumpetensya o makikipagtagisan ay kyoso suru, kyoso suru. Mapipilitang makikipagtagisan, kyoso saserareru, kyoso saserareru. Sa eskwelahan, lahat ay mapipilitang makipagtagisan sa kanilang kaklase. 学校ではみんなが同級生と競争させられている。学校ではみんなが同級生と競争させられている。79番 hanggang sa gagawa. Formula ay full conjugation, plain form ng suru plus hodo. Hodo. Leksyon 84. Ang magtitipid ay setsuyaku suru. Setsuyaku suru. Hanggang sa magtitipid. Setsuyaku suru hodo. Setsuyaku suru hodo. Nung ako'y estudyante pa, ako'y napakahirap na lahat ay aking tinitipid. 学生の時、すべてを節約したほど貧乏だった。学生の時、すべてを節約したほど貧乏だった。
80番、gagawa katulad ni o katulad ng. Formula ay plain form full conjugation ng suru plus tori ni. Tori ni. Leksyon 85. Ang magre-report o uulat ay hokoku suru. Hokoku suru. Katulad ng iuulat ni X, hokoku suru tori ni. Hokoku suru tori ni. Gaya ng inulat ng UN, bumibilis ang climate change. 国連が報告した通りに気候変動は加速しています。国連が報告した通りに気候変動は加速しています。81番、intensyon, balak o intensyon na gumawa. Formula, suru tsumori. Suru tsumori. Leksyon 86. Ang magre-review ay fukushu suru. Fukushu suru. Balak mag-review. Fukushu suru tsumori. Fukushu suru tsumori. Balak kong reviewin ang leksyon bago ang eksamen. 試験の前にレッスンを復習するつもりです。試験の前にレッスンを復習するつもりです。82番、balak na hindi gagawa. Formula, nai tsumori o shinai tsumori. Leksyon 86. Ang magsisisi ay kokai suru. Kokai suru. Balak na hindi magsisisi. Kokai shinai tsumori. Kokai shinai tsumori. Di ko balak magsisi na humiram ng pera para sa kotse. 車のためにお金を借りたのを後悔しないつもりです。車のためにお金を借りたのを後悔しないつもりです。83番、personal na obserbasyon, parang gagawa. Ito'y nakikita ng inyong mga mata o naririnig mo sa tao mismo na yan ang kanyang gagawin. Formula ay conjunctive form ng suru plus so o shiso. Leksyon 81. Ang babagsak ng kurso o grado ay rakudai suru. Rakudai suru. Mukhang babagsak. Rakudai shiso. Rakudai shiso. Mukhang siya'y babagsak ng kanyang freshman year. 彼女は1年目で落第しそうです。彼女は1年目で落第しそうです。
84番、chismis o naririnig. Naririnig ko na yan ang gagawin. Formula ay plain form, full conjugation ng suru plus so. Leksyon 87. Ang kokonsulta ay sodan suru. Sodan suru. Narinig ko na kokonsulta. Sodan suru so. Sodan suru so. Narinig ko na kumonsulta siya ng manghuhula. 彼女は占い師に相談したそうです。彼女は占い師に相談したそうです。85番、personal na obserbasyon o kaya chismis. Hindi klaro alin. Ang formula ay plain form full conjugation ng suru plus rashi. Rashi. Leksyon 88. Ang gagraduate ay sotsugyo suru. Sotsugyo suru. Mukhang o narinig ko na gagraduate. Sotsugyo suru rashi. Sotsugyo suru rashi. Mukhang o narinig ko na siya'y gagraduate sa universidad sa susunod na taon. 彼は来年大学を卒業するらしいです。彼は来年大学を卒業するらしいです。86番、personal na obserbasyon o kaya chismis, hindi klaro alin ito. Pareho ito ng previous slide pero ito ay colloquial style, bali hindi masyadong formal. Ang formula ay plain form full conjugation ng suru plus mitay. Mitay. Leksyon 88 pa rin. At parehong verb, gagraduate, sotsugyo suru. Sotsugyo suru. Mukhang o narinig ko na gagraduate, sotsugyo suru mitay. Sotsugyo suru mitay. Parehong sentence, mukhang o narinig ko na siya gagraduate ng universidad sa susunod na taon. 彼は来年大学を卒業するみたいです。彼は来年大学を卒業するみたいです。87番、para gagawa. Formula ay plain form full conjugation ng suru plus yoni. Yoni. Leksyon 88 din. Ang mag-iingat ay chui suru. Chui suru. Ang gagawa para mag-iingat, chui suru yoni. Chui suru yoni. Nilalagay ang mga traffic signs para mag-iingat ang mga driver. 交通標識は運転手が注意するように設置されています。交通標識は運転手が注意するように設置されています。
88番, nagawa na. Formula, te aru o shite aru. Leksyon 89. Ang maglilinis ay soji suru. Soji suru. Nalinis na, soji shite aru. Soji shite aru. Nalilinis na ang mga guest room. 客室は掃除してあります。客室は掃除してあります。89番, gagawa ng maaga. Formula, te oku, shite oku. Leksyon 90. Ang magpaplano ay keikaku suru. Keikaku suru. Magpaplano ng maaga. Keikaku shite oku. Keikaku shite oku. Pinaplano ko ng maaga ang curriculum para sa susunod na pasukan. 来年のキャリキュラムを前もって計画しておく。来年のキャリキュラムを前もって計画しておく。90番, gagawa patungo dito o ginagawa noon pa hanggang ngayon. Formula ay tekuru o shitekuru. Leksyon 91. Ang mag-iipon ng pera ay chokin suru. Chokin suru. Ang nag-iipon ng pera mula noon hanggang ngayon, chokin shite kuru. Chokin shite kuru. Dahil nag-ipon siya ng pera mula pa noon, pwede siya makapagretiro ng komportable. 彼はずっとお金を貯金してきたので楽に退職できる。彼はずっとお金を貯金してきたので楽に退職できる。91番, gagawa palayo o gagawa mula ngayon. Formula, te iku o shite iku. Leksyon 91. Ang gagawing totoo o totohanin ay jitsugen suru. Jitsugen suru. Gagawing totoo mula ngayon. Jitsugen shite iku. Jitsugen shite iku. Gawin nating totoo mula ngayon ang iyong mga pangarap. あなたの夢を実現していきましょう。あなたの夢を実現していきましょう。92番, habang hindi gumagawa. Variation numero 1. Ang formula ay ang suru magiging sezu ni. Sezu ni. Leksyon 92. Ang sumipsip ay kyushu suru. Kyushu suru. Nang hindi sumipsip, kyushu sezu ni. Kyushu sezu ni. Tuturuan kita ng teknik paano magprito nang hindi sumisipsip ng mantika. 油を吸収せずに。
揚げるコツを教えてやる。油を吸収せずに揚げるコツを教えてやる。93番、habang hindi gumagawa, variation numero 2. Ang formula ay ang nai magiging naide, shinaide. Leksyon 92. Parehong verb, sisipsip, kyushu suru, kyushu suru. Nang hindi sumisipsip, kyushu shinaide, kyushu shinaide. Parehong sentence, tuturuan kita ng teknik paano magprito nang hindi sumisipsip ng mantika. 油を吸収しないで揚げるコツを教えてやる。油を吸収しないで揚げるコツを教えてやる。94番、magsimulang gumawa. Formula ay conjunctive form ng suru plus auxiliary verb na hajimeru. Shi hajimeru. Leksyon 93. Ang magre-research ay kenkyu suru. Kenkyu suru. Magsimulang mag-research, kenkyu shi hajimeru. Kenkyu shi hajimeru. Ang laboratoryong ito ay nagsimulang mag-research tungkol sa global warming 30 taon nang nakalipas. この研究所は30年前に地球温暖化を研究し始めました。この研究所は30年前に地球温暖化を研究し始めました。95番、biglang gumawa. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na dasu. Shi dasu. Leksyon 93. Ang makikipagsagutan ay giron suru. Giron suru. Biglang makikipagsagutan. Giron shidasu. Giron shidasu. Bigla na lang siyang nakikipagsagutan sa maestra. 彼は突然先生と議論しだしました。彼は突然先生と議論しだしました。96番、gagawa at hihinto. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na kakeru. Shi kakeru. Leksyon 93. Ang mababangkarota ay hasan suru. Hasan suru. At ang ibig sabihin ng hasan shi kakeru ay muntik nang mabangkarota. Hasan shi kakeru. Maraming mga negosyo ang muntik nang mabangkarota dahil sa recession. 経済後退で多くの企業が破産しかけた。経済後退で多くの企業が破産しかけた。
97番、tapusing gawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na owaru, shi owaru. Leksyon 93 pa rin. Ang magtatayo ay koji suru, koji suru. Tatapusing magtayo. Koji shi owaru, koji shi owaru. Ang subway ay naubusan ng pera at hindi natapos ang construction. 地下鉄はお金がなくなって工事し終わらなかった。地下鉄はお金がなくなって工事し終わらなかった。98番、gagawa ulit. Ang formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na nausu. Shi nausu. Leksyon 94. Ang mag-a-apply ay shinsei suru. Shinsei suru. Mag-a-apply ulit. Shinsei shinaosu. Shinsei shinaosu. Tinanggihan ako ng aking minimithing unibersidad kaya gusto ko mag-apply muli sa susunod na taon. 憧れた大学に断られて来年申請し直したいです。憧れた大学に断られて来年申請し直したいです。99番、tapusin gawin kahit ayaw. Ang formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na kiru, shi kiru. Leksyon 110. Ang gagawa ng produkto ay seisan suru. Seisan suru. Tatapusin ang paggawa ng produkto. Seisan shikiru. Seisan shikiru. Ang linya sa pabrika ay magtatapos ng alas 3 ng hapon at papasok ito sa regular maintenance. ラインは午後3時に生産しきって定期メンテに入ります。ラインは午後3時に生産しきって定期メンテに入ります。100番、di kayang tapusing gawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus kirenai, shi kirenai. Leksyon 110 din. Ang maglalabada ay sentaku suru. Sentaku suru. Hindi kayang lalabhan lahat. Sentaku shikirenai. Sentaku shikirenai. Ang maruruming damit ng pamilya na may 5 miyembro ay di kayang labhan lahat sa isang araw. 5人家族の汚れた服は1日で全部洗濯しきれません。5人家族の汚れた服は1日で全部洗濯しきれません。
Ngayon, susumahin natin ang katapusang 25 conjugation na ating tinalakay sa bidyong ito. Conjugation numero 76 hanggang 100. Ito ay ang passive tense, gagawin. Ang causative tense, ipapagawa. Ang causative-passive tense, mapilitang gumawa. Pagpapahiwatig ng kung hanggang saan gagawa. Gagawa katulad ni o katulad ng. Intensyon, personal na obserbasyon o chismis at ang mga kombinasyon nila. Para gagawin. Nagawa na. Gagawin ng maaga. Gagawa patungo dito at mula dito. Habang hindi gumagawa. Simulang gawin. Biglang gawin. Gagawa at titigil. Tatapusin gawin. Muling gagawin. Tatapusin gawin kahit ayaw at di kayang tapusin gawin. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyo ng summary conjugation sheet kung saan nakalista ang lahat ng 100 conjugation ng video series na ito kasama kanilang mga formulas, o kahit anong exercise sheet ng mga nakaraang leksyon upang patibayin ang iyong napag-aralan, mag-donate lang po kayo ng $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyo ang inyong order. Kung exercise sheet, ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers at bibigyan ko po kayo ng personal feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.